Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng R W G F Philippines! Good morning po sa inyong lahat. Ang nakikita po natin ngayon sa video ay si Boss Russell Wilson at ang kanyang mga alaga. Ayan po, nakabalik na po ng Amerika si Boss Russell. Ayan, uh, nakikita nyo po dito, ito po yung farm po namin sa U S, Russell Wilson Game Farm U S A. So, yon, may jet lag, jet lag pa po si Boss Russell dahil kababalik lang po niya kahapon. Tapos po, um, siguro na-miss niya yung kanyang mga alaga sa Amerika, yan. Kaya po nag ginawa po niya, nagkakat na po agad siya ng grass gamit po ang kanyang riding mower habang tinitignan na po yung kanyang mga naiwang mga alaga. Sobrang na-miss yan ni Boss Russell. Hindi man niya sabihin sa akin pero alam niyo po si Boss Russell, pag nasa farm yan, kahit isang araw yan, ka-, minsan kahit hindi kumain, basta kasama niya yung mga alaga niya. Ganyan si Boss Russell, talagang kahit mainit ang sikat ng araw, ayan, hindi niya alintana yan, basta nakakakita siya ng mga manok. Tulad nito, dapat po nagpapahinga pa siya dahil kararating niya lang, pero hindi, binisita niya na agad yung kanyang mga alaga. So gusto ko rin palang magpasalamat, hindi lang ako marunong magsalita ng Spanish. Ayan, o sa mga nag-alaga ng kanyang mga manok nung nandito siya sa Pilipinas. Medyo matagal din kasi si Boss Russell dito sa Pilipinas. Ayan, uh, salamat sa mga tumingin ng kanyang mga manok at nag-alaga nung nasa Pilipinas siya.